What's up mga tropa? Napapansin nyo ba na maraming nagsulputan ng mga condominium unit? Hindi lang sa mga city center, kahit sa mga karatig niyang mga municipalities ay nagtatayuan ng mga condo unit. Ang question natin dyan mga tropa ay, ano nga ba ang mas magandang bilhin? Ang isang condo unit or ang isang house and lot? Well, nakadepende yan mga tropa sa mga preferences ng gagamit or ng bibili or yung may-ari. Number one yan, syempre yung, yung needs nila, yung lifestyle nila, kung paano magfi-fit yan sa kanila. Well, bago natin sagutin yung tanong na yan ay pag-usapan natin ang mga pros and cons ng isang condominium unit at ng isang house and lot. Ang pros ng isang condominium unit ay convenience. Napaka-convenient niya kasi. <clears throat> Karaniwan ng mga condo unit ay malapit sa city centers. Nandyan yung mga malapit na mga amenities like shopping malls, restaurant, um, public transport. Kaya kung ikaw ay <clears throat> nagtatrabaho dyan malapit sa isang syudad, tapos dyan, nakati-, dyan ka na nakatira sa isang condo, ay napaka-convenient sa'yo. Yung pagpasok mo sa trabaho ay pwede mo nang lakarin, hindi ka na bibiyahe katulad ng nakatira ka sa isang villa na malayo sa iyong trabaho, gagastos ka sa pamasahe, di ba? Mag-uubos ka ng oras, mapapagod ka, mai-stress ka. Kaya sa convenience, tropa, mas maganda ang condo. Pagdating naman sa security mga tropa, eh, mas di hamak na mas secured ang isang condo unit kaysa sa villa or sa mga house and lot. Kasi twenty-four seven merong security yan at madali nilang mamonitor yan. Unlike sa isang villa or nasa loob ka ng subdivision, hindi masyadong namomonitor yung security. Okay, kaya pagdating sa security, mas maganda sa condo unit. Pagdating naman sa maintenance mga tropa, sa condo unit, wala ka nang pro-problemahin dahil sagot na yan ng, ah, developer, yung pagme-maintain ng building. Unlike sa isang villa, poproblemahin mo pa yung mga tulo ng mga gutter mo, yung landscape mo sa labas. Well, siguro sa loob lang ng unit mo ang poproblemahin mong i-maintain katulad ng mga painting works. So sa maintenance, mas okay sa condo unit. Sa amenities naman mga tropa, sa condo unit ay halos kumpleto ng mga amenities. Merong swimming pool, merong mga, ah, gym, di ba? Merong parks and playground. So halos kumpleto lahat ng kailangan mo nandyan na sa condo unit. Unlike sa isang, ah, villa.
Ang cons naman ng isang condo unit mga tropa ay, ah, very limited yung space mo. So wala kang, ah, space for extension kasi, ah, kung ano lang yung unit mo, doon ka lang, hindi mo siya pwedeng palakihin. Unlike sa villa, no, kung meron ka pang yard or meron ka pang, ah, ah, empty space sa mga gilid mo, pwede kang mag-extend. So yun ang cons naman ng isang, ah, condo unit. Ang cons naman mga tropa ng isang condo unit pagdating sa privacy ay very, very less. Kasi halos minsan magkakatapatan kayo ng pintuan yan. Pagbukas mo ng pinto, katapat mo na agad yung kaharap mong unit. At isa pa mga tropa ay, uh, nagsishare kayo ng wall. Minsan pag may nagpupukpok sa kabilang pader or minsan may nag-uusap tapos nakabukas ang bintana nyo doon sa likod, uh, nagsisirculate yung ano, yung boses nila or naririnig nyo minsan may mga konting ano, naririnig kayo. Kaya uh, less privacy pagdating sa condo unit. Ang isa sa cons niyan eh mga tropa ay pagdating sa mga rules, masyadong mahigpit or mahigpit talaga pagdating sa condo unit unlike sa mga villa. Sa condo unit minsan uh, ayaw nila ng pet. So kung mahilig ka sa pet, dapat i-confirm mo muna doon sa condo bago ka bumili kung allowed ba ang pet. Hindi katulad sa isang villa. So kahit yung pet mo nakawala dyan, minsan nga pinapakawalan nyo pa doon sa labas ng kalsada, di ba? Nagkakalat yung mga yan. So pagdating sa rules, mas mahigpit sa condo unit. Okay, doon naman tayo sa villa mga tropa or yung mga house and lot unit. Ang pros niyan mga tropa pagdating sa space ay kahit papano may freedom ka para sa extension. Pwede ka mag-extend horizontal or pwede ka magdagdag ng floor. Kaya may ano ka, may room for uh, house improvement. Hindi katulad sa condo, doon ka lang sa ano, sa unit mo. At pagdating sa privacy, syempre mas okay sa ano, sa villa. Kasi hindi kayo nag-share ng mga wall. Well, uh, depende na lang kung yung bahay na binili mo ay yung mga row houses, uh, nagsishare pa rin kayo ng wall. Pero kinukumpare natin siya sa mga villa, yung mga house and lot. So yun, mas ano, mas maganda ang privacy, mas okay ang privacy pagka nasa isang villa ka. Ang isa sa pros din mga tropa talaga ng isang uh, villa ay uh, pwede mo siyang i-customize, di ba? Pwede kang mag-repaint or pwede mong baguhin yung itsura ng bahay mo. Uh, yun na nga, pwede kang mag-extend ng pataas, pwede kang magdagdag ng floors, or pwede kang mag-extend horizontally. So, may freedom ka para i-improve yung bahay mo. Pagdating naman sa luxury mga tropa ay for me ha, mas okay ang ano, ang nakatira sa isang villa. Mas uh, luxury kasi mas malawak ang spaces nyo, meron kayong road network na pwedeng pagjagingan at uh, mas magaganda ang uh, parks and playground ano.
Yon. So for me lang, ah, mas, mas okay ang luxury kapag ka nasa isang villa. Sa cost naman mga tropa, syempre mas mahal ang, ah, villa kumpara sa condo unit. Kasi sa villa, meron kang lote at meron kang bahay. Okay? Ang isa sa cons ng isang villa ay yung location. Um, karaniwan yan eh, malalayo yan sa mga city center or sa Metro Manila. Kaya kung ikaw ay nagtatrabaho sa Maynila at ang bahay mo na nabili ay somewhere sa Cavite or Bulacan or Antipolo, um, medyo inconvenient. Bibiyahe ka pa para makapunta sa Metro Manila kung nandun ang trabaho mo. Maintenance, ano? Pagdating sa maintenance, mas mahirap i-maintain ang isang bahay or yung villa dahil, ah, buong surroundings ang i-maintain mo, kasama roofing, drainage system, water line. So yan ang mga isan sa mga problema mo pagdating sa maintenance. So unlike katulad ng sinabi ko kanina, pagdating sa condo, wala ka nang poproblemahin sa maintenance. So eto na mga tropa, ah, masasagot na natin yung tanong natin kung ano ang mas magandang bilhin, ang isang condo unit or isang villa. Di ba sinabi ko nga na nakadepende yan sa unit owner o dun sa gagamit ng bahay. Pero kung ikaw yung tao na mas binavalue mo yung convenience, yung minimal na maintenance, at saka accessible sa mga, ah, amenities, mas okay sa'yo ang isang condo unit. Pero kung ikaw naman ay mas binavalue mo yung, ah, may freedom ka sa space na pwede mo siyang ma-improve, or mas gusto mo ng more, ah, luxury lifestyle, di ba? Mas okay sa'yo ang isang villa. Yon. So, depende yan sa inyo mga tropa. Ah, binigay ko lang sa inyo kung ano yung mga pros and cons. So, yun lang mga tropa. Salamat sa panonood ninyo.